Hello guys, good afternoon guys. Hapon na, ako ay kagagaling ko lang doon sa Lutukan. Tapos nag-edit lang ako ng video. Ngayon guys ay ako ay nandito sa parang at gagamutin natin yung bulugan. Gawa ng ito ay may sugat yung kanyang tagiliran. Ang igagamot natin dyan guys ay ito. Ayan. Ano ba ito? Combinex ang pangalan nito guys. Para hindi dapuan ng langaw at para gumaling din yung sugat niya. Kasi kapag napabayaan, lalaki yung sugat at saka baka magkaroon pa ng uhod. So ito guys ang ating igagamot sa kanya. Please like and subscribe to our channel guys. So ayan guys yung ating bulugan, ipapakita ko sa inyo yung sugat.
Kabila, sa kabila.
Ari oh. Nagkakasugat siya, namabaga pa oh.
Ito
Ayan.
malaki oh.
Tapos doon sa kabila, may malaki doon sugat din. Kaya anuhan din natin. Ayan oh, nilalangaw. Ayan guys, nilalangaw yung uhod. Ay, uhod. <laughs> Nilalangaw. So ayan guys, nilalangaw yung kanyang sugat. Lumalaki. So ayan yung ating bulugan. Ang dami kaya ang langaw guys. Kaya ito ay ating gagamutin.
Ma.
So are, i-sprayhan na. I-sprayhan mo na. Sabi ko sa'yo kasi huwag mo nang painumin eh. Ayan oh. Wait lang, papakita natin yung pag-spray. Ang dami kasing ano oh.
Ano ito?
Uhod-uhod. Ayan. Kulay blue pala yan ano. Ah, violet pala.
Kabila naman.
Ayan. Hindi na ngayon yan madadapuan ng langaw.
May tilis. Tilis na maliliit.
Ha?
Mayroong uod na maliliit.
May mga uhod na raw maliliit guys. Kapag ito ay pinabayaan natin, lalaki po yan. Ito nga oh, namamaga na. Kaya pala namamaga na yung ano, yung uhod. Gawa ng, ay uhod. Kaya po pala namamaga yung sugat kasi may uhod na. Ayan oh.
Kabila naman.
Papakita ko sa inyo guys. Ayan. Diba? Kawawa naman ating bulugan.
Kabila.
So are, hindi na yung dadapuan.
Ayun yun.
Baka naman mahimod niya.
Hindi. Hindi ka kamo ibang himod eh. Hindi mo, wala naman eh.
Ito lang ba ang may sugat?
Ha?
Ito lang baka na to?
Oo, yan lamang oh. Oh, hindi madapuan oh.
Kaya mo, hindi na madapuan ang sugat niya. Kaya pala namamaga.
Ayun oh. Tilis yung kanina, madami, maliliit oh.
May mga tilis na.
Oo.
Ayun oh. Ito oh. Yun, yung maliliit na yun. Kulay blue.
Ayan guys, oh, may maliliit na uhod.
Pili oh. Kaya mamaya bukas ulit ng umaga, lalagyan ko ulit yan.
Ayan guys. Kaya kapag kayo ay may sugat yung baka nyo, ito lang oh, ang bilhin nyo. Yan po ang gamot. Ang laki na no.
Mm.
Laki na ito guys, napakakapal oh. Mababa lang siya pero anong kapal ng katawan.
Bala na darling.
Eto guys. Kaya kailangan ay gamutin natin din ang ating mga baka pag nagkakasugat. Huwag natin siyang pabayaan, gawa ng yan ay hindi gagaling. Yan ay lalaki. Lalaki lang at gawa ng mga langaw ba. Lalo na kapag nagkauhod, naku po, lalalim yung sugat na yan. So ayan guys, nakapag ano tayo gamot sa ating bulugan. At ari naman ang isang baka natin na si Primo.
Mabait ako.
Ayan oh. Ayan po si Primo. Mabait na ito. May mga ano-ano din ay itim-itim. Buti hindi nasusugat. Ayan.
Mabait yan, hindi mo nanonood yan.
Na ano na rin oh, nalapit na.
Pinatang ko na pa sa ilong yan.
Ito yung mga ito yung mga lalaki nating baka.